Ayan. So magandang araw po sa ating lahat. So may gusto lang po sana akong i-share. Nabasa ko po sa comments. Yan. And medyo nakarelate po ako dito. May pag-asa sana nga, na ganyan din nanay ko nung nabubuhay pa. Kaso mahina akong humingi ng tulong at mataas pa ang pride ko. Hindi ko pinapakita at sinasabi ang tunay naming sitwasyon. Wala rin kaming malaking suporta at problema na lang dinanas namin noon nung nabubuhay pa mga parents ko. Ayan. So, sabi ko nga po, nakarelate ako dito sa comment na to kasi ako din po yung tipo ng tao na super taas din po talaga ng pride ko. Yung tipong nahihiya akong manghingi ng tulong sa ibang tao. Ayaw, ayaw na ayaw ko na kinakaawaan ako. Ayaw na ayaw ko na humihingi talaga ng tulong. Ayan. And um, during that time din, yung tipong pagkaya ko, yung, yung sitwasyon, hindi ko pa talaga sinasabi o sinishare sa iba. Yung tipong okay lang, ngiti lang natin, itawa lang natin, pero deep inside pala, sobrang sakit na or sobrang nahihirapan na talaga ako during that time. Ayan. And na, ang natutunan ko dito, alam nyo ba na dahil doon, yan, sa pagkimkim ko ng lahat-lahat na nangyayari sa amin ng asawa ko, as in, doon ako nagkaroon ng depression at saka anxiety nang hindi ko namamalayan. Ayan. So, yung situation kasi namin ng asawa ko, ako po taga Quirino Province, and then, um, dito po kami nagpatayo ng bahay dito sa Nueva Vizcaya. So, in my case, parang ang hirap dahil wala akong, um, wala akong pagsabihan ng kung ano yung nararamdaman ko, wala akong pagsabihan ng kung ano yung uh, problema ko at dinadanas ko. Kasi lahat ng mga kaibigan ko nasa Quirino Province and online lang talaga yung communications. Ayan. So, dito, ayoko namang stressin din yung asawa ko na sabihin ko siya ng ganito yung mga problema ko. Kaya talagang sinolo ko na lang. And then, syempre, sa in-laws ko, um, nahihiya pa rin ako na magsabi ng ganito yung problema ko or ganito yung sitwasyon namin. Ayoko. Nahihiya ako sa kanila. Ayan. Even sa mga relatives niya dito. So, wala talaga ako mapagkwentuhan. Yan, sa talagang sinasarili ko. And yun po yung pagkakamali ko. Kasi hindi ko nalabas lahat ng mga struggles ko bilang isang um, bantay ng may C K D. Kaya doon ako nagkaroon ng um, anxiety at saka depression. Bukod doon, yun nga sabi ko, ayaw na ayaw ko yung kinakaawaan kami. Gusto ko parang okay lang, ganyan. So, sobrang taas kasi ng pride ko. Pero, na-realize ko after ilang years, kasi nabaon kami ng utang, wala na kaming ibang pagkuhanan, kundi ang humingi talaga ng tulong.
Na wala naman palang masama sa paghingi ng tulong. Kasi may mga tao na ready talaga na tumulong din sa'yo. Hindi man financially, pero makinig man lang at magbigay ng mga advices sa struggles na nangyayari sa'yo. So, malaking, pa, malaking tulong na yun. Yan. So, ang dami kong learnings actually. Pagka, pagka may problema ka, hindi mo kailangang solohin. Kung meron ka namang pagkakatiwalaan na tao, ganyan. So, i-share mo lang kung ano yung nangyayari sa'yo. Huwag natin kimkimin kasi mas lalong, um, mas lalong, ano, mas lalong maiipon yan. Yan, mas lalong maiipon yan at mas lalo po tayong mahihirapan. Kaya let go lang sa mga, kung ano yung struggles natin. Yan, ramdam ko talaga yung mga pinagdadaanan din ng mga kapwa bantay, lalo na ng mga may sakit na pasyente. Yan. So, yan, i-share po natin yung ating mga problema sa mga taong hindi ka naman, make sure naman na hindi ka i-judge ng mga taong pagsisharean mo. Tipong makikinig lang sila at magbibigay ng advice. And number two, yan, hindi po nakakahiya na manghingi ng tulong. Kasi kung uunahin po natin yung pride natin, hindi natin namamalayan na habang lumilipas yung panahon, tumatagal yung panahon, yung katawan din po ng mga pasyente natin, eh, mas nag-worsen at nagko-complicate. And then number three, dasal lang po talaga tayo kay Lord. Siya lang po talaga yung makakatulong sa sitwasyon na meron tayo ngayon. Miracles happen every day. Yan. So, yun lamang po for today and maraming maraming salamat. Bye-bye!